Yo, what's up? Good day mga ma'am and sir. Ako nga pala si Jacob. At sa bidyong ito, mayroon ako ang i-reveal sa inyo. Isang lihim na matagal ko nang tinatago. Pero bago ang lahat, huwag mong kakalimutan na mag-like at follow sa ating Facebook page para maging updated ka sa mga upcoming videos na i-upload natin. Gamit ang aking computer, ipapakita ko sa inyo ang sekretong matagal ko nang tinago na mahigit dalawang taon. At dahil nga sa sobrang init, napapaypay muna ako ng aking sombrero dahil hindi ko naman kasi pinapaandar yung electric fan. <laughs> Ngayong tag-init nga pala, ugaliin nating uminom ng madaming tubig dahil sa sobrang init na nararanasan natin ngayon. At eto nga pala mga ma'am and sir ang ating Facebook page yan. Kung di ka pa nakakapag-like and follow, papalo naman po mga ma'am and sir para happy tayo. <laughs> At dito nga mga ma'am and sir, ipapakita natin sa inyo ang matagal ko ng sinekreto. Yun ang unang sahod ko. Pero bago tayo magpatuloy dun, alam nyo ba na marami na akong sinubukan? Marami na akong sinubukan i-content at gawing content, pero hindi yun nagtagumpay. To make the long story short, nagkaroon tayo ng restriction na sinapit ko ng mahigit dalawang taon.
At ito nga ang good news, makalipas ang dalawang taon
na wala na yung restriction ko. Kaya ngayon, pwede na ulit tayo kumita at makapag-apply ng monetization dito sa aking Facebook page. At eto nga, ipapakita ko sa inyo ang sekretong matagal ko nang tinago. Ito yung proof ng unang sahod ko sa Facebook. Kung makikita nyo, yan. Yan yung mga stars at in-stream ads na nakita natin, na kinita pala natin sa Facebook, hindi nakita. <laughs> Bali, ang payment method nga pala natin dito ay PayPal. At yun ang nakakonect sa atin sa Facebook.
At yun nga mga ma'am and sir, ang unang sahod natin sa Facebook nung nakaraan, January pa to. Sobrang tagal na. So, uh, to make this the long story short, mga ma'am and sir, nagkaroon talaga ng violation tong page, na restrict siya kaya di na ako nakakapag-content. Pero yung restriction na yun, uh, meron akong natutunan. Kaya yun, pagpapatuloy natin ang paggagawa ng content. So bakit ko nga ba ginawa ang video ito? Uh, bali mga ma'am and sir, ginawa ko ang video ito just to inspire small content creator na katulad natin na gusto din kumita dito sa Facebook. At the same time, sa mga taong na-restrict din yung mga account nila dahil sa mga violation. Uh, kumbaga yung violation na yan, uh, may reason and may purpose yan kung bakit nangyari yan, para mas matuto tayo at wag natin, wag na natin gawin yung mga pagkakamali natin as a small content creator. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Abangan niyo yung mga next vlog pa na gagawin natin. So kita-kits.